Malaman ang cryptic post ng kapatid ni Kathryn Bernardo na si Kay. Ayon sa kanyang post, I know what you did last summer. Kasabay nito ay lumabas ang ilang mga balita na tila nachichismis at nadamay nga ang asawa ni Patrick Sugui na si Ariel. Kaya naman ayon sa mga fans, bakit po lumalabas ang ganitong malisyosong balita na nililink si D J kay Ariel? Narito ang isang post ng Mermaid and Disco. So bilang trending din naman siya, isa to sa chismis about sa mga pinaggagawa ni Disco. Kasagsagan to bago na mapakasal si Mermaid at time na di na nagsasama ang It Squad. May nakasight sa dalawa up up and away sa isang club or bar na naglalampungan. At ang matindi pa, at ang matindi pa ay sinisid ni Mermaid si Kuya mong Disco. Isa ito sa theory kung bakit di na friends si Mermaid at ate niyo Kay. Madami pa alam, stay tuned, L O L, as lang kayo. Sa puntong ito ay nadamay nga ang asawa ni Patrick Sugui na tahimik na rin sa social media. Marami rin kasing nakapansin na parang hindi na daw nagsasama ang kanilang barkada ng Nguya Squad. Narito ang comment ng netizen. Anong fresh chika about sa inyo ni D? May pa-codename na Disco Mermaid trending now, true ba yorn? Sabi naman ni Ariel na true. Sabi naman ng asawa ni Ariel na si Patrick Sugui, ang maniwala ay starting with the letter B. Dagdag pa ni Patrick Sugui, yung nananahimik kayo pero dinamay pa rin. Sige, kung masaya kayo dyan, teka, papakain lang kami ng baby. We don't know where all of this is coming from, but I can assure you guys, my wife has nothing to do with this. Yung di nila pag-attend sa wedding namin before na-clear na namin yung reason kung bakit di sila nakapunta. Stop making false accusations, please. We're trying to live a quiet life, so please stop. I'm only talking kasi nadawit na naman name ng wife ko. There's no truth to this. That's all. Salamat. Sa puntong ito ay tila hindi tumitigil ang issue kay Daniel Padilla simula nung magkahiwalay nga sila ni Kathryn Bernardo. Mukhang mas marami pang mga lalabas na hindi natin inaakala. Sa bandang huli ay hindi kailangan ma-judge agad ng mga tao, kailangan mapatunayan muna ang mga bagay na ito.